Ayan, hello guys, welcome back to my channel. Ayan, naka-apron ako. Ayan, hindi ko tatanggalin yung <laughs> aking jacket. So, malamig pa rin. Um, hindi naman sobrang lamig, parang gusto ko lang ano kasi para hindi ako malamigan. So, yan guys, ang gagawin ko is magluluto ako ng soup. Pero, ito nga yung soup na to is ganito. Hindi ako maglalagay, hindi ako mag ano, piprito ko siya pero ilalagay ko sa aking soup. Ayan guys, oh. Ulo siya. Ayan. Mm. Mm. Slight ko lang siya na iprito guys. Ayun. Ayan. Diba? Ayan. Uh, kanina, sinoak ko na siya for fifteen minutes sa aasin. Sinoak ko na siya guys. Then, babanlawan ko. Banlawan ko siya. So, ayun nga. Ma habang magluluto tayo, dahil alam nyo naman ang paggawa ng soup, diba guys? Meron akong ichichika sa inyo. Alam nyo naman, diba? Walang forever. <laughs> So, yun. Uh, makisawsaw tayo sa ano, sa Kathryn Bernardo at saka si Daniel Padilla. O, diba? <laughs> Swak na swak. O, diba? Kahit tayo mga O F W, <laughs> kailangan din natin yan. Kailangan natin makisawsaw sa uh, mga kaganapan. Diba? So, yun nga. Basta watch lang kayo. At makinig lang kayo sa aking chika din dahil isa rin tayong marites. <laughs> Diba? Oh, diba ang hirap ng ganun? Ang tagal-tagal nyo na. <laughs> Wait lang. Ang tagal-tagal nyo na, diba, sa showbiz. Um, nakabuo na kayo ng, nakabuo na ng, ano, ng kanila-kanilang pangalan. Diba dati sina, ano, um, si James Red, diba? O, ano nangyari, diba? Nagkahiwalay din sila. So, akala ng maraming tao na talagang sila na yung si, ano, si, si Kathryn tsaka si D J, diba? Sila na yung talaga yung forever, diba? Pero hindi, hindi pala natin alam na sa, uh, ano eh, may marami palang mga intriga, diba? Uh, dahil nga, uh, may mga third party, diba? Mga ganong ano, <laughs> diba? Usapan, diba? Third party. Hindi naman talaga maiwasan yan, guys, eh. Alam niyo naman sa showbiz, diba? Parang, <laughs> parang nasa showbiz tayo, no? Parang na, nandun tayo nagtatrabaho sa showbiz. So, yun lang, diba? Yun lang naman yung chika dito, eh. Diba, ang, hi-, ang hirap ng ganun, diba? Yung pinagsamahan nyo. Uh, buti nga, uh, hindi pa sila kasal, ganun, diba? Pero marami na silang, marami na silang mga pinagdaanan, diba? So, yun.
Ah, uh, dahil nga sa bali-balita, di ba, na nagkahiwalay na talaga sila, na umamin na, na nag, um, uh, may pinalabas na talaga na si Kathryn na uh, hiwalay na sila at mananahimik na si Kathryn, di ba? Ayun, napaka ano, ang galing nung bata na yun kasi kasi nakaya niyang yung sa sarili niya. Siyempre, sa, sa tagal ng magkasama sila ni D J, di ba? Ano yan eh, um, napaka, napaka ano ni Kathryn, di ba? Napakahusay niya. Alam nyo guys, kailan ko lang napanood yung uh, Hello, uh, ano ba yun? Hello, Love, Goodbye ba yun? Oo, yun. Yung dito nag-shooting sa ano, sa Hong Kong. So yun nga, pinanood ko lang yun eh. Last week lang yun pinanood ko. And then, hala, grabe, nagkahiwalay din sila. Lately, nagkahiwalay na sila ni Aldi, eh, ni ano, ni, ni D J, di ba? Pero ang kapartner niya doon is si, ano, si Alden, uh, Alden Richards. So yun. Nakakaloka yung gina, yung ano, yung, yung ginawa ni ano, Kathryn Bernardo dito sa Hong Kong na uh, lahat ng gawain, grabe, sobrang ganun po talaga guys dito. Mabilis, mabilis ang kailangan ng paa natin dito sa Hong Kong. Napakalayo yung lakarin mo, ganun. Tapos, um, yun pang isang ano, pag nagkamali ka is tatanggalin ka sa trabaho. Totoo po yan guys, lahat ng nakita nyo doon sa pelikulang Hello, Love, Goodbye. Yun ba yun? Yun. Kasi hindi ko ma- <laughs> ano yung title eh. Basta yun na yun yung title nun. Nag-shooting sila uh, dito sa Hong Kong ng ganon. Totoo po yan guys. Totoo po yung nangyayari dito sa amin, ganyan. So, ayun nga, diba? Nakakalungkot, diba? Nakikiano din ako kasi uh, ano rin ako eh, fans din ako ni ano ni ni Daniel tsaka ni ano um, ni Kathryn. So, ano nga guys, diba na? Basta nakakalungkot, maraming nalulungkot kasi mga nababasa ko sa mga news guys, nakakalungkot. So, yun. <clears throat> Pero hindi naman hindi naman ibig sabihin na dahil nagkahiwalay kayo, wala na, diba? Tapos na, tapos na yung chapter ng buhay mo. Hindi, mag-move on ka na lang. Alam ko naman si Kathryn Bernardo is matapang yan. Uh, uh, marunong yan na mag-ano sa sarili niya, diba? Diba nga dahil nga uh, marami na rin siyang nakakapareha, diba? Dati pa. Hindi lang naman si ano, oh, hindi lang naman si Daniel Padilla yung mga nakakapareha niya eh. So, caring-caring yan, kayang-kaya niyan kahit wala yan si Daniel Padilla. Diba nga yung usap-usapan ngayon na marami silang, maraming negosyo si Boots, uh, silang dalawa na um, nag-together sila, together sila sa kanilang negosyo. So, siguro ina, ina, inaayos na nila yan guys. Yun yung mga nababalita ko ngayon. Inaayos na nila kasi nga maraming mga, uh, may mga negosyo na dapat ayusin ang kanilang mga abogado, diba? So yun, hindi naman ano, kasi mga bata pa naman sila eh. Yun nga eh, mag-asawa na eh, diba? Nagkakahiwalay pa yung mga showbiz na yan. Diba? Yung mga artista na yan, diba? Marami na naghihiwalay. O, diba? Ganun lang yun guys. Eh, mabuti pa nga eh, habang maaga eh, nakita nila yung, ano, yung talagang hindi talaga para sila sa isa't isa. At least, hindi pa naman sila kasal. So, ang ano lang dyan is, nakaano na kasi yung mga tao sa kanila na nakasubaybay sa kanila. Yung sa kanilang love team, mga ganun-ganon, diba? Diba kahit nga kay James Red, diba? Tsaka si ano, oh, nagkahiwalay din sila. O ngayon, naging friends naman din sila. Diba? Ganun lang yun. Ah, habang hindi pa kayo kasal, okay lang yun, diba? Kung may, may dapat man kayong ayusin na uh, properties, diba? Yung mga nag, uh, nag-join kayong dalawa, diba? May uh, kaso magsosyo kayong dalawa sa negosyo, meron naman yan pag-uusap, diba? Pwede naman yan pag-usapan. So, ganun lang yung kasimple guys. Kasi, alam nyo naman guys, sa uh, ano, uh, chika-chika, dina, dinadagda, dinadagdagan. So, kaya, lalong pin, uh, pinag-uusapan, di ba? Eh, yung isa, si Kathryn tumatahimik. Pero yung ibang, ano naman, eh, hindi pa rin tumatahimik dahil nga, natunghayan nila yung, natunghayan nila yung love, love nung dalawa. So, kaya, hirap sila, sila yung hirap makamove on. Pero yung dalawa, na magka-love team talaga, yun yung, <clears throat> yung madaling makamove on. Yun lang, yung mga fans ang mga nahirapang mag-move on, sa totoo lang guys. Kasi, uh, ano eh, talagang sinuportahan kasi nila eh, si Kathniel eh. So, yun, maraming malulungkot sa ano, nangyaring ganon. So, wala eh, ganun talaga ang buhay, walang forever, di ba? Di ba sabi ko nga, uh, kahit na mag-asawa nga eh, di ba? Mga artista nga, nagpapalitan nga mga asawa eh, di ba? O, totoo naman yun eh. Bakit hindi? Hindi, hindi ba totoo? Totoo yan, na nagpapalitan sila ng mga asawa nila. Di ba? Ganun lang yun, ganun ang buhay. Kung hindi ka masaya, di lumipat ka sa iba. <laughs> Di ba? Ganun lang yun. Lumipat ka sa iba. At kung hindi ka pa rin masaya, o di, maano, o, maghanap ka pa rin ng talagang ano, magpahinga, tas hanap ka ulit ng panibago na nakapagpasaya sa'yo. Kasi isa lang ang buhay natin guys. Kaya dapat kung ano, sulitin na lang natin.
Di ba? Busog ako sa almusal. Kasi yun nga, magpiprito lang, magpiprito na ako. Ayusin ko lang yung aking camera. Ayan, magpiprito ako. So, ayun nga guys. <clears throat> Move on na lang, Kathryn Bernardo, dahil alam ko naman kaya mo yan. Kayang-kaya niya yan. Kayang-kaya niya yung sarili niya na malagpasan yung kanyang ano, um, nangyari sa kanilang mga buhay kahit si D J, di ba? Mabuti nga yun eh, habang maaga eh, uh, nalaman nila yung katotohanan na talagang uh, hindi, hindi pa rin sila para sa isa't isa. Kahit na ang tagal na nila guys, grabe. Sobrang tagal na nila, um, eleven years, eleven years yata sila eh, di ba? eleven years. Pero, hindi ba? Wala pa din. O at least magka-love team pa lang naman din sila, hindi pa naman sila totoong mag-asawa. Kung may mangyari man sa kanila, eh sa, sa nasa kanila na yun. Eh ganyan naman talaga mga kabataan ngayon eh, di ba? So, move on na lang. At least wala pa naman, walang nangyaring uh, uh, may anak siya o nag, kinasal talaga, di ba? Yun yung pinakamahirap nun eh, yung kinasal tas maghihiwalay din, di ba? At least eto pa lang din, love team, love team pa lang din. Go lang, di ba? Kayang-kaya pa yan na remedyohan. So yun nga, magpiprito na ako. Kakadaldal. <coughs> Ayun, maraming, uh, ano ilalagay ko dyan, maraming, um, tag dito, luya. So, ayun nga guys, sinasabi ko, walang forever. Diba? Walang forever. So, kahit na, ano na yan, asawa na nila yan, mag-asawa na yan sila, diba? Kung maghihiwalay pa rin, maghihiwalay din, diba? Ganun yun. Kaya wag tayong, ano, wag nating, um, i-ano yung sarili natin na, uh, ay, hindi ko na kaya kasi naghiwalay na kami. No! Hindi ganun. May buhay pa, may, may natitira ka pang pag-asa, di ba? Meron pa yan. Makakakita ka rin ng para sa'yo. Di ba? At least nalaman mo yung katotohanan na talagang kung may mm, third party nga, di ba? At least nalaman mo na, ayun, na hindi pala kayo para sa isa't isa, di ba? Pero huwag na natin i-blame yung isa't isa. Huwag na natin i-blame si Daniel. Huwag natin i-blame yung third party kasi nga talagang nangyayari yun, guys. Diba? Ganun talaga yung showbiz eh. Diba? Kahit nga hindi nga showbiz eh, diba? Nag, nagkakaroon ng something na ano, diba? Yun pa kaya.
So, ganun na lang tayo. Sumabay na lang tayo sa agos ng buhay. Just move on and meron pa tayong pag-asa na uh, siguro pag ano, may time pa na pwede rin silang magkabalikan, di ba? Yun yung mga nasasagap ko ngayon, eh, na chika. Ah, Marites ng O F W guys, <laughs> si MERZ T V Vlog. Ayun, di ba? Ma- maano pa rin natin yun, yung ba, uh, pwede pa rin naman magkabalikan, di ba? Pag hindi, pag talagang sila, para sa isa't isa, di ba? Sila pa rin, di ba? Pwede pa naman niyang ayusin eh. Dahil kung talagang mahal mo ang isang tao, babalik at babalik ka rin sa kanya. Gawin mo ang lahat para bumalik sa'yo ang, ang iyong mahal. Diba? So, yun. Uh, parang ako. <laughs> Diba? Parang ako. Diba? Dahil nagka-problema ako noon, ngayon bumabalik na ako ngayon. O, diba? Ganun lang yun. Ganun lang yun kasimple, guys. Kaya dapat huwag tayong mawala ng pag-asa. Move on. Kung ano man yung masakit sa ating dibdib, mag-move on tayo. So, yun. Yun lang yung mai-share ko sa inyo. So, don't forget to like and share and subscribe my channel. At huwag niyo pakalimutan mag-comment, guys, para balikan ko kayo. And then, mag-comment kayo kung saan kayong bansa at para alam ko. Don't forget, okay? Don't forget to comment where you are. So I know. Bye-bye!